Sa gitna ng salamangka, ikaw lang ang gusto kong makasama.
Nasa kagubatan ng Ifugao sina Amihan, Malaya, Sinag at Dayang Dalisay. Dumating na rin si Daragang Magayon, halatang hindi kinaya ang tibay ni Dayang Dalisay. Sa gabing bilog na bilog ang buwan, nagtipon ang mga engkanto at diwata sa gitna ng kakahuyan. Ang pagtitipon na ito ay hindi para pagalitan ang mga bata ng Salamangka, ani ng isang diwata. Ito ay ukol sa banta ng mga itim na babaylan. Napabuntong hininga si Sinag. Alam niyang baka siya na naman ang mapagbuntunan ng sisi. Totoo, malaki ang problema natin sa kanila, sagot ni Dayang Dalisay. Marami sa mga engkanto, kinukuha na nila. Hindi ba ninyo nababantayan ang inyong mga kauri? Binabantayan namin, mahal na Dayang, sagot ng isang engkanto. Ngunit, tulad ng Salamangka, may mga umaalpas pa rin. Kaya narito ako, tugon ni Dayang Dalisay. Ang mga tao ang pinupuntirya nila. At ang pagliligtas ay tungkulin nating lahat. Habang seryoso ang pag-uusap, si Sinag naman ay abala sa sarili. Hindi na tayo pagalitan. Wala na tayong silbi dito, bulong niya. Tumahimik ka muna, ate, sabat ni Amihan. Okay, kalma lang. Tahimik si Malaya. Ngunit ramdam niya ang may paparating na kaguluhan sa kanilang mga buhay. Malaya, Amihan at... Biglang napasigaw si Sinag. At ang nakatatanda kong anak, si Sinag, sabay tingin ni Dayang Dalisay ng matalim. Sabi ko sa'yo, ate, manahimik ka muna, napailing si Amihan. Nagulat lang ako, sorry. Napagkasunduan sa pagpupulong na bubuo ng mga grupo para labanan ang mga itim na babaylan. Sina Amihan, Sinag at Malaya ay mamumuhay ng tahimik, kikilos lamang kung kinakailangan. Kinabukasan, sumakay sila ng jeep patungong Baguio. Habang umaandar, biglang nag-iba ang paligid. Nawala ang ibang pasahero. Sila na lang ang natira. Mga anak, nasa ibang dimensyon na tayo. Alerto kayo, babala ni Dayang Dalisay. Lumabas si Malaya. Dahan-dahan lang, baka wala ka ng tutungtungan, sigaw ni Sinag. Huwag ka mag-alala. Kaya ko to. Lumapag si Malaya at nang tiyak na may tuntungan, sinundan siya ni Amihan. Ngunit biglang naglaho ang ilalim. Nahulog si Malaya at nang abutan ni Amihan, siya ang nahatak pababa. Amihan, sigaw ni Sinag.
Aray ko di. Si Amihan, nakapatong kay Malaya, halos magdikit ang kanilang mga labi. Sorry, T. Agad siyang tumayo. Si Malaya, pilay. At sa paligid nila, pitch black. Tanging harap lang ang may liwanag. Kailangan nating bumalik kina Inay, ani Malaya. Naglakad sila. Pero, hindi ako makagalaw, ani Amihan. Ako rin ni. May puwersang humihila sa kanila. Hanggang magkatabi ulit sila. Huwag mong sabihing, bulong ni Malaya. Namula si Amihan. Amihan, akin na ang kamay mo. Tahimik. Inabot ni Amihan ang kamay niya. Magkahawak, nakalakad sila. Mabagal. Walang direksyon. Pero magkasama. Sa ibabaw, si Sinag at Dayang Dalisay ay naiwan sa jeep. Inay, susundan ko sila. Huwag muna. Hindi pwedeng padalos-dalos. Pasensya na po, Ti. Tara na. Umalis muna tayo sa jeep. Habang paalis, sumilip si Sinag. Baka may clues dito. Halika na dito. Nahanap ko na ang kailangan natin. Si Nanay, hindi agad nagsasabi, bulong ni Sinag. Sa labas, sabay ulit silang naglakad. Inay, kanina pa tayo naglalakad. Wala tayong napupuntahan, ani Dayang Dalisay. Bumalik sila sa jeep. Inisip kung paano magsisimula muli. Sa ibaba, sina Amihan at Malaya ay naguguluhan. Hindi tayo lumalayo, sabay nilang nasabi. Walang marka. Walang tunog. Walang pagbabago. Saang direksyon ba tayo lalakad? Tanong ni Malaya, halatang nainis. Lumingon siya, naiinis, nagagalit sa sariling kahinaan. Ngunit biglang, hinawakan ni Amihan ang kanyang pisngi, pinaharap siya. Kalma lang, Malaya. May tiwala ako sa'yo. Baka ito nga ang gusto ng kalaban, ang maramdaman mong wala kang magawa.
Sa gitna ng salamangka, ikaw Ikaw lang ang gusto kong makasama.